Good morning, mga kabayan. Happy Easter Sunday po tayo ngayon. Pagkabuhay ni Jesus. Good morning, kape po tayo. Sarap magkape. Meron tayong mga palaro mamaya. Hindi po mga bata maglalaro, puro matatanda na.
Yan, magpalo dyan.
Yung mga bata, ang hanapin na lang nila, mga itlog. Egg hunting sila mamaya, egg hunting.
Hindi ako sali matanda.
Hindi tayo po tayo. Kape-kape. Oras natin ay 6 AM ng umaga. Ating salubungin ang pagkabuhay ni Jesus. After, ano, Easter Sunday. May misa po tayo ngayon.
Kalimutan mo yung tubig dyan doon, oh. Ilagay mo doon, oh. May kuwan.
Ha?
Tubig, doon mo ilagay, oh.
Meron po tayo mga pagkain mamaya. Tsaka kape. Sarap ng kape sa umaga. Meron po tayong misa. Wala na. May misa po tayo ngayon. Sunday. Ayun. Oo. Kaya maraming tao mamaya. Nagkakape na rin yung isang matanda dito. Ayan, oh. Ano masasabi mo?
Mainit.
Alin?
Kape.
Mainit daw yung kape. Siyempre, meron ka bang kape na malamig? Kaya nga kape mainit eh. Ay, maaga rin nagwalis kanina. Alas 3 gising na.
Alas 2 ako nagwalis.
O, alas 2 daw siya nagwalis. Ako, alas 3 ako dumating.
Wala na ako yan.
Nauna lang siya ng isang oras sa akin. Kasi ako, nagtago pa ako ng mga itlog para hanapin mamaya ng mga bata. Tinago ko yung mga itlog doon sa ano, sa aming paligid dito sa aming court, saka dito sa may aming palaruan sa playground.
Saan mo tinago sa ilalim ng upuan?
Yung iba nandun. Yung iba sa puno ng mangga.
May niyog din na putol dahil may niyog yan.
Huwag na doon. Malalim. Malalim. Baka mahirapan yung mga bata. Mga bata lang kukuha. Huwag na natin pahirapan sila. Diba?
Kasama si Tis nga sa yung ano, dalagita. Yan nakaedad nun.
Oh, yun nga. Ilang taon na yun? Kaso ano yun, special child kasi yun. Ikaw kaya may diferensya, tapos sasabihan kita, bawal ka. Isip bata pa nga kasi yun. Pero matanda na siya. Mga nasa ano yun, mga 30, ano? Mga nasa 30 na yun.
Ubusin mo na, Firnan. Ang bilis si Firnan, no, nakapito na agad.
Ba, nakailan ka na?
Tatlo, ito. Tama ito. Ang bilis mo kumain. Dito pinuntahan namin.
Salamat pala sa pandesal. Meron na nagbili ng pandesal.
Ang daming.
Bye-bye mga kabayan. Shout out po sa inyo lahat yan. Good morning, good morning, good morning. Happy Easter po sa inyong lahat. Bye-bye, mga chup chup. Ito na yung mga itlog dito ko tinago. Yan. Papakita ko sa inyo yung itlog. Ito, mayroong itlog dito. Ayan o. Oh, ayan o. Oh. Yan lang yan. Meron pa dito.
Meron dito. Ayun oh. Oh, takpan natin ng isang dahon. Yan. Yan, para hindi halata. Meron pa dito. Saan na yun? Meron pa dito. Ah, ito, ito, ito. Meron itlog dito. Yun oh. Oh. Yan. Meron pa dyan. Na dyan sa mga paa na yan, meron dyan. Dito, meron din dito. Ito, meron pa dito. Ayan oh. Ayun oh. Oh. <laughs> Daming itlog dito. Tinago ko. Meron pa to dito. Ayun oh. Ayun. Itlog. May mga itlog pa to dito sa ani. Ayun, yun. Halaman na yun nakatali, meron yan. Saka meron dito. Meron yan itlog. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Meron pa dito. Ayun oh. Ayun oh. Oh. May mga itlog yan. Meron pa oh. Oh, yan. Ayun lang natin. Yun oh. Yun pa oh. Oh. Meron pa dito. Yun oh. Oh, ito pa oh. Ayun pa oh, itlog oh. Ang dami yan. Ito meron pa mga itlog yan. Yan oh. Yun. Ayun pa oh. Kita pala to. Ayan oh. Oh, ayan oh. Dito natin ilalagay sa medyo baba. Yun. Yung isa nandito. Yan. Ilalagay natin sa ano. Sa may taas lang. Yun, okay na yan. Tsaka yun, oh, isa. Ayun pa oh. Ayun oh. Oh. Ayun pa oh. Ayun. Meron to dito. Ayun pa oh. Ayun oh. Ayun pa oh. <laughs> Ang dami. Ayun pa oh. Oh, yun. Ayun pa oh. Oh. Ayun pa oh. Para, ayun pa oh. Yun. Yun, ha? Okay na. Ayun pa oh. Oh. Daming itlog oh. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Oh. Meron pa dito oh. Oh, yun. Hanggang dito, meron dito, hanggang dito. Ayan oh. Oh. Ayan. Ayun pa oh. Oh. Meron pa dito. Ayan pa oh. Ayan, ayan, ayan oh. Ayan, ayan na.
Ayan na. Malapit na magdarating ang pari. Mag-ano na. Malapit na mag-7. Parating na yung pari. Kita niyo yung dalawang santo. Yan yung pinosesyon namin yung Wednesday. Ayan. Si Saint James the Great, saka si Agony in the Garden. Ito yun, dalawa. Dito yun sa ano, sa Maris, itong dalawang karo. Ito, procession. Ayan. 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 Mamaya may misa na tayo mamaya. Wala pang taong dumarating. Good morning, mga kabayan. Good morning. Bihis na tayo. Nagbihis na ako. Para mamaya, hindi na tayo magbibihis. Ayan. Ganito kaagang pagpasok ko kanina, alas 3 madaling araw kasi ang dami kong ginawa kanina eh. Nag-ano pa ako, nagtago pa ako ng mga itlog. Itlog, mga 50 piraso yun na itlog tinago ko. Tsaka may, tapos ang misa, may kainan kami doon sa bagong building. Pagsalubong ni kay Jesus pagkabuhay. Kaya may pakain kami mamaya. Pansit man lang yun at saka ano, kumbaga puto meron, pandesal, parang pakape. Pagsalubong. Tapos papablessing namin yung ano, sasabay na yung blessing sa bagong building. I-bless ni Father mamaya pagkatapos sa misa. Kaya medyo napaaga ako kanina kasi marami pa ako inayos doon. Naglagay pa ako ng mga ano, ng water dispenser sa loob ng building. Kaya marami-rami din ang ating nagawa kanina. Saka nagdagdag na rin ako ng mga upuan kasi baka mamaya kapusin tayo ng ano, ng upuan. Kaya nagdagdag ako. Kaya ito ngayon, marami-raming upuan to.
Sampu, ano, lima-lima to bawat hilera, oh. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80. 80, mga 85. Andito, mga ano nga, mga 100. Mga 100 nga, ayan. Sana mapuno yan. Kasi maraming sisimba ngayon pag salubong ni Jesus pagkabuhay. Kaya maraming siguro magsisimba mamaya. Sana, sana nga maraming magsimba. Kasi yung iba sa simbahan mismo nagsisimba, hindi dito. Ngayon mamaya kabayan, morning. Bye-bye. Shout out po sa inyo lahat yan.